At uh, ayan po, andito na tayo sa bahay ni uh, Ma'am Chai Larios. At uh, kapal ng malunggay sa harapan ng bahay niyo, ma'am. Oh. At uh, sarap ng simoy ng hangin. Pag ganitong oras guys ay napakasarap magtambay-tambay dito sa labas. At uh, kadalasan nakikita natin dito guys ay uh, mga puno ng malunggay. Ang dami oh. Ayan. At uh, ito yung sa kanto ng bahay niyo, Ma'am Chai Larios. May mga tanim na talong. At uh, may kontador na pala kayo ng tubig. Ayan. At uh, may papaya sa harapan. Mm-hmm. May papaya. At uh, ngayon lang nat natin napuntahan yung bahay niyo mo, Ma'am Chai. At uh, kahit sira yung motor natin, ay uh, pumunta tayo. Dahil uh, ayaw natin na yung mga nag-request sa atin ay mapatagal na uh, magantay na makita yung bahay nila. Kaya umuwi tayo saglit sa Calamba at uh, dumiretso tayo dito sa Casa Isabel para kuha na natin ang video yung bahay ni Ma'am Chai. At kanina galing tayo sa bahay ni Ma'am Jula Belisa ng Block forty-nine twenty-five. At dumiretso tayo dito sa bahay ni Ma'am Chai Larios. At uh, medyo nabubulok na yung bahay nyo. Ay, yung pintuan, ma'am. Mm. Kapag uh, nahangin ay uh, nagalaw-galaw. At uh, yung padlock nyo ay uh, kinalawang na. Nilagyan na lang nitong uh, bote ng mineral para hindi gaano masira yung padlock. Uh, may concerned citizen na naglagay ng padlock. At yung harap ng bahay niyo, Ma'am Chai, ay malinis naman. Halos uh, natural lang yung mga tumubong damo. Napakanipis na madali lang gamasin. Ayan. At uh, dito pala sa kabila, may bahay na pinagawa. Oh.
Ayan, sa may kanto. At uh, ikutan natin, Ma'am Chai, dito sa dulo. Tingnan natin yung dito sa pagitan mo. Bali yung yung katalikuran mo ay may nagpagawa na pala. Oh. At medyo uh, ano na yung likod, Ma'am Chai, yung pintuan. Sira na, oh. Inanay. Ay, oh my God. Basag-basag yung salamin, Ma'am Chai, sa likod. Ayun, oh. Ayan. Basag-basag yung salamin. Ah, uh, siguro uh, ito'y nabato o binato. At yung lababo naman ay barado, may tubig. May tubig yung lababo. At may mga nagkalat na plastic dito sa likod. At uh, sinaglit lang natin yung bahay ni Ma'am Chai. Ayan yung katalikuran mo. Nagpagawa na ng extension sa likod.
At uh, pagkatapos natin ito guys na video natin yung bahay ni Ma'am Chai Larios ay uh, pupunta tayo sa bahay ni Ma'am Juvie Apostol at uh, andito siya sa Pinas. Kukumustahin natin si Ma'am Juvie. Ayan. Kaya pagkatapos nito na makuha na natin ang video yung bahay ni Ma'am Chai ay pupunta na tayo sa bahay ni Ma'am Joby para magkakumustahan man lang. Okay, nakuha ko na ng video yung bahay niyo, Ma'am Chai Larios. At sana next week ay uh, matapos na, magawa na yung motor natin para madali tayo nakakapunta dito sa kasa. Kapag nagko-commute kasi ay uh, abala sa oras. Kaya dapat talaga may sasakyan tayo. Gawa ng malayo po ito guys sa sentro ng Santo Tomas. Kaya hindi naman kahirapan mag-commute, kaya lang malayo. Oo, malayo lang. At kuhanan uli natin yung kontador ng tubig ni Ma'am Chai. Uh, ito na po. Okay, Ma'am Chai, nakuhanan ko na ng video yung bahay at uh, okay naman siya. Kaya lang yung mga pintuan ay uh, medyo inanay, medyo sira-sira na. At yung mga viewers natin na mga kaibigan natin dito sa kasa ay yung mag-request siguro ay next week na natin mababalikan o kaya sa sunod na. At uh, hirap po si Isarog Man mag-commute na hindi natin <laughs> dala yung motor. Matagal na kasi nag-request sa akin si Ma'am Chai Larios saka si Ma'am Jonah Belleza, kaya kahit uh, wala tayong motor ay pinuntahan natin.
At uh, pupunta na tayo sa bahay ni Ma'am Jubilin Apostol. Oo. Para mabisita man lang si Ma'am Jub. Okay, shout out, shout out sa lahat ng mga viewers natin dito sa Casa, sa ating mga kaibigan ng mga O F W. Thank you so much for watching. Uh, bye-bye.